Pagbati sa iyo, aming tagapakinig. Handa ka na bang sumisid sa isang usapin na, alam mo, madalas nating iniisip pero bihira nating masuri ng malaliman? Ito yung tanong, paano ka talaga nating nakikita yung tunay na paglago sa isang ministeryo o simbahan, hindi lang yung pagdami ng tao o paglaki ng building, kundi yung mas malalim talaga, yung pagbabago sa buhay, sa koneksyon sa Diyos at sa isa't isa. Alam naming interesado ka rito, lalo na sa kung paano masusukat yung bagay na parang hindi nakikita eh.
Oo, yung mga intangible, kumbaga.
Tama. Tamang-tama, kasi ang mga material na ibinahagi mo sa amin ay may framework eh, tinatawag na The Connect and Pray Scale Framework, na parang direktang tumutugon dito. Kaya ang misyon natin ngayon, himayin natin tong framework. Hindi lang para alamin kung ano to, kundi para maintindihan natin kung bakit ito maaring mahalaga, lalo na ngayon. Paano nga ba ito nag-aalok ng ibang paraan ng pagtingin, parang mapa marahil, para matulungan tayong makita kung saan may tunay na spiritual na progreso? Yung totoo, hindi yung superficial. Nang hindi naman isinasakripisyo yung misteryo ng pagkilos ng espiritu, di ba?
Mahalaga yun. Hindi natin kinokontrol yun eh.
Sige, simulan na natin ang ating pag-uusap. Unahin natin yung karaniwang sitwasyon. Madalas, kapag sinabing matagumpay ang isang simbahan, ano agad ang naiisip natin?
Ah, numero, di ba? Attendance.
Oo, maraming uma-attend, malaki ang gusali, puno ang kalendaryo ng events, tama ba? Pero may babala dito sa material mo, baka raw sa sobrang focus natin sa mga panlabas na to, hindi natin napapansin na baka yung mga tao sa loob, hindi naman talaga lumalalim.
Yun nga eh, yun ang panganib.
Nagiging abala tayo sa pagpapatakbo ng makina, pero napapabayaan yung pag-aalaga sa mga kaluluwa. Parang ganun.
Tumpak. Yang mga tradisyonal na sukatan, attendance, budget, bilang ng programa, may silbi naman sila, syempre. Pero madalas, simptomas lang ang mga yan. Hindi nila kayang ipakita yung nasa ilalim. Yung lalim talaga. Gaano ba talaga kalalim ang pagiging disipulo ng mga tao?
Importanteng tanong yan.
Yung pananampalataya ba nila, nagiging ugali na talaga, nababago ang karakter, lumalakas ang pagsaksi sa araw-araw, o baka naman umaasa lang sila sa mga programa, o sa galing ng pastor, o kahit sa ibang bagay tulad ng self-help culture, imbes na sa Diyos mismo.
Oo nga, no? Saan ba talaga nakasandal?
Saka yung mga bagong dating, nagiging tunay bang kabahagi na nag-aambag at nagpapatuloy ng misyon? O nananatili lang silang parang, consumer, taga-konsumo lang?
Parang nanonood lang sa gilid.
Oo.
At aktibo ba talaga ang buong komunidad sa misyon o iilan lang ang kumikilos? Ito yung mga blind spots, mga importanteng bagay na hindi basta makikita sa spreadsheets lang.
Dito na nga pumapasok itong Connect and Pray Scale Framework. Base sa nabasa ko sa material mo, parang sinasabi nito na, teka, may paraan para tumingin ng mas malalim, hindi para dagdagan ang gagawin, kundi para palalimin yung ginagawa natin. Tama ba?
Isipin mo sila na parang kambal na makina o kaya dalawang sagwa ng bangka. Kailangan pareho at sabay para umusad ng diretso at may kapangyarihan yung pagiging disipulo.
Okay. Connect and Pray.
Yung connect, tungkol yan sa pananatili, una, pananatili kay Kristo. Yan yung John 15, manatili kayo sa akin. Ito yung personal na ugnayan. Pangalawa, pananatili sa komunidad, parang Acts 2 model, di ba? Magkakasama sila, nagtutulungan, nagdadamayan, buhay na buhay yung community. At pangatlo, pananatili sa misyon, sa layunin kung bakit tayo tinawag. So hindi lang ito basta social club, ha? Ito ay pagbubuo ng isang tipan, isang katawan, kung saan yung ebanghelyo ay nabubuhay talaga.
Okay, so malalim yung connect, hindi lang basta bonding.
Oo. Tapos yung pray naman, ito yung pagkilala na ang Diyos ang kumikilos. Ito yung makina na nagpapaandar sa lahat, mula sa pagpapasakop sa kanyang kalooban hanggang sa paghanda para sa misyon. Makikita natin to kay Jesus, di ba? Laging lumalayo para manalangin. Sa unang simbahan din nananalangin sila para sa katapangan, para sa kaligtasan.
Acts 4, Acts 12, nabanggit mo nga.
Oo, ang panalangin dito ay hindi lang basta healing eh. Ito'y pagsuko, pagdepende at estratehiya rin. At magkaugnay talaga sila. Ang isang komunidad na tunay na konektado sa isa't isa ay natural na mananalangin ng mas tapat, mas may bigat.
Kasi may shared life, ganun.
Yang ganon. At ang sama-samang panalangin ang lalong nagpapatibay ng koneksyon kasi nakasentro ito sa Diyos, hindi lang sa mga aktibidad natin o sa mga problema natin.
Okay, malinaw yung dalawang pundasyon, Connect at Pray. Pero paano nito sinusukat yung paglago? May nabanggit ditong tatlong growth tracks o landas ng paglago. Pwede mo bang, himayin natin yun?
Sige. May tatlong mahalagang aspeto ito na tinitingnan. Una ay ang presence. Presensya, pananatili. Ito yung ugnayan natin sa Diyos, personal man o sama-sama. Gaano ka-regular at kalalim ang ating pananalangin, pagsamba, pag-aaral ng salita. Ito yung tinatawag na inner life o parang lupa ng ating pananampalataya. Dito nagsisimula ang lahat eh.
Yung pinakaugat, kumbaga.
Oo, yung ugat. Pangalawa, ang proclamation or pagpapahayag. Ito naman yung panlabas na bunga ng ating pananampalataya. Gaano tayo katapang at kalinaw sa pagbabahagi ng ebanghelyo sa salita at gawa.
Paano natin pinaglilingkuran ang ating kapwa? Paano natin isinasabuhay ang misyon sa ating pang-araw-araw na buhay? Sa trabaho, sa pamilya, sa komunidad. Ito yung ating gospel voice o parang pagtatanim ng binhi.
Ah, okay. So yung action side.
Action side pero rooted dun sa presence. At pangatlo, ang maturity o kaganaan, pag-ulang. Ito yung resulta, yung panloob na pagbabago na nagiging tanda ng pagiging tunay na disipulo. Lumalago bang ating karakter na nahahalintulad kay Kristo? Nagiging matatag ba tayo sa gitna ng mga pagsubok? Resilience, di ba? Nagkakaroon ba tayo ng pusong katulad ng kay Kristo, yung compassion, yung obedience? Ito yung bunga o yung formed likeness.
Interesting yung pagkakaayos, no? Hindi sila parang magkakahiwalay na kahon, kundi parang magkakaugnay. Nabanggit mo kanina yung lupa, binhi, bunga, parang may cycle.
Eksakto! Hindi ito linear na parang checklist lang. Magaling! Isipin mo silang parang isang buhay na sistema, isang ritmo. Ang malalim na presence, yung ugat, yung ugnayan sa Diyos, ang nagbibigay ng lakas at katotohanan sa ating proclamation, pagpapahayag. Hindi tayo nangangaral lang dahil kailangan, kundi dahil umaapaw yung nasa puso natin. May laman.
Authentic, kumbaga.
Oo, authentic. Tapos, ang ikapat na proclamation ang nagiging daan para ang ibang tao ay maanyayahan din patungo sa maturity, paggugulang, kasi nakikita nila yung buhay na ebanghelyo. At habang tayo'y nagmamature, lalo tayong bumabalik sa mas malalim na presence, mas malalim na pagsamba, mas tapat na pagsunod, kasi mas nakikilala natin siya. Kaya ito'y isang cycle ng paglago na pabalik-balik at papalalim. Hindi pwedeng isa lang ang focus, kailangan lahat sila pinapalago, sabay-sabay.
Okay. Gets ko na yung tatlong areas na tinitingnan. Presence, proclamation, maturity. Pero paano natin malalaman kung gaano nakadevelop, halimbawa, ang isang buong community sa mga areas na to? Kasi may nabanggit dito mga antas o levels mula 1 hanggang 5. Anong ibig sabihin nito?
Magandang tanong yan. Yung limang levels, para siyang spectrum, ano? Naglalarawan kung gaano ka-integrate yung connect at pray sa buhay ng komunidad. Imbes na isa-isahin natin lahat ng detalye ng bawat level, tingnan natin yung pangkalahatang pag-usad. Sa bandang ibaba, nasa level 1 and 2 ka, kung saan yung connection mababaw pa. Marahil transactional lang.
Parang acquaintance level lang.
Pwede. At ang panalangin, bihira o functional lang para lang sa mga pangangailangan. Emergency prayer, ganon. Ang focus ay nasa mga programa. Maraming simbahan ang maaaring nasa level na ito. At okay lang yon, nasa starting point.
Pero hindi dapat manatili doon.
Yun nga, pagdating sa level 3, nagsisimula ng lumalim ang mga relasyon, lalo na sa small groups. May nabubuo ng kultura ng sama-samang pananalangin. May regularidad na.
Dito, may potential na para sa mas sustained na discipleship. Nagkakaroon na ng tiwala. Pag-akyat sa level 4, dito mo na makikita na ang panalangin at tunay na connection ang nagiging gabay na talaga sa mga desisyon at direksyon ng ministeryo. Hindi na lang siya add-on, part na siya ng DNA.
Intentional na talaga.
Oo, at sa pinakatuktok, ang level 5, inilalarawan nito ang isang komunidad na kingdom saturated. Ang panalangin, lalo na ang intercession para sa iba at sa mission, ay nasa sentro na ng kanilang pagkakakilanlan. Natural na nagmumultiply ang mga disipulo at leader at may malakas silang prophetic impact sa kanilang paligid. Ang pinaka-summary ng pag-usad ay mula sa pagiging program-driven patungo sa pagiging tunay na spirit-led at relationally deep na komunidad. Yun yung journey.
Malinaw yung pag-uusad mula sa pagiging program-focused hanggang sa maging spirit-led. At mukhang hindi naman ito dekahon kasi sinabi rin sa material mo na adaptable daw ito sa iba't ibang kultura at konteksto, di ba?
Tama, mahalaga yun.
Ngayon, paano naman ito sinusukat sa practical na paraan? Paano malalaman kung nasaang level na? Kasi baka mahirap din yun eh.
Oo, kailangan ng paraan. Gumagamit ito ng tinatawag na mixed methods approach.
Mixed methods. Ano yun?
Ibig sabihin, hindi lang puro numero. Hindi lang din puro kwento, kailangan pareho para makuha ang buong larawan. Balance. May mga quantitative markers o mga bagay na mabibilang. Halimbawa, ilang porsyento ng mga miyembro ang nasa isang small group na may accountability? Gaano kadalas ang mga corporate prayer meetings? May naitatala ba ang mga desisyon ng liderato na daanan muna sa masusing panalangin? Nabibilang ba ang mga testimonya ng pagbabagong buhay na naibabahagi? Mga numero yan.
Okay, quantifiable.
Oh, hindi sapat yan. Kailangan din ng qualitative tools, mga paraan para makuha yung lalim at kulay. Kasama dito ang pagkolekta ng mga kwento ng pagbabago, mga totoong salaysay kung paano nabago ang ugali, relasyon o pananaw dahil sa pananampalataya. Yung mga buhay na patotoo.
Ah, yung mga stories.
Oo, pwede rin gumawa ng mga prayer maps para makita kung sino ang nananalangin, para kanino, o para sa anong mga issue. At may tinatawag ding relational audits, pwedeng sa pamamagitan ng simpleng interview o survey na nagtatanong kung mayroon ka bang mapagkakatiwalaan sa pananampalataya, may nagdidisipulo ba sa iyo, o mayroon ka bang dinidisipulo. Ang layunin ay makita hindi lang kung ilan, kundi paano at gaano kalalim ang paglago.
Yung quality.
May mga sample survey questions pa nga na binigay sa material mo na talagang lumalampas sa attendance o offering, no?
Oo, mas malalim yung tanong. Tulad ng gaano kadalas mong ipinanalangin ang isang kaibigan mong hindi pa mananampalataya nitong huling 3 buwan? O Mayroon ka bang kahit isang tao na kasama mo sa iyong spiritual journey para sa mutual encouragement at accountability? Mga tanong na nagpapakita kung ang pananampalataya ba ay active at relational talaga.
Eksakto, hindi lang passive.
Mukhang practical nga ito. May binanggit pa ngang 90-day starter pathway para sa mga gustong subukan ito. Paano yun gumagana? Para hindi overwhelming.
Oo, para hindi siya nakakalula, hinati ito sa tatlong phase na tig 30 araw. Practical talaga. Ang phase 1, groundwork, ay tungkol sa pag-cast ng vision at paggawa ng baseline assessment para malaman kung nasaan kayo nagsisimula. Survey, interviews, ganun. Dito rin naglulunsad ng prayer focus, alignment muna.
Okay, foundation laying.
Tapos phase 2, pathways, ay sa paglikha na ng mga intentional na daan para sa connection. Halimbawa, paano i-integrate ang mga bagong dating sa small groups? Paano palakasin ang prayer culture? May training ng leaders, may prayer nights, building the structures for connection and prayer. At phase 3, integrate and evaluate naman, ay sa pag-review ng mga natutunan, pag-evaluate ulit gamit yung scale, at pag-adjust ng mga plano para sa susunod na cycle. Tuloy-tuloy na proseso. Ang mahalaga raw dito ay yung pagkakaroon ng faithful rhythms, hindi yung perpektong sistema agad. Consistency over perfection.
Ah, gusto ko yon. Faithful rhythms. At may mga totoong halimbawa pa nga, di ba? Para hindi lang teorya. Tulad nung church plant sa Southeast Asia na inalign daw ang small groups nila sa tatlong tracks: presence, proclamation, maturity, at nakita raw nila ang pag-usad ng mga miyembro.
Oo, naging intentional yung small groups nila.
At yung Harbor Light Church na nasa level 2 lang dati, program-oriented, pero nang gamitin nila ang 90-day pathway, nagsimula ng relational small groups na may panalangin para sa komunidad.
Nakita nila yung pagbabago.
Oo, nakita nila ang paglago hindi lang sa numero, kundi sa volunteerism, missional activities at mga kwento ng pagbabago. Parang nag-shift sila mula sa pagiging program first patungo sa pagiging spirit first. Ganda nun. Alam mo, may isa pang konsepto dito na talagang tumatak sa akin, yung gardener's dilemma. Yung pagtingin sa pagsukat hindi parang pabrika, kundi parang paghahalaman. Ano ang mas malalim na ibig sabihin nito? Kasi parang ang ganda ng analogy eh.
Napakaganda niyan talaga. Ito yung pagkilala sa dalawang katotohanan na kailangan nating panghawakan ng sabay. Madalas kasi either or tayo eh. Sa isang banda, may divine mystery and sovereignty. Kinikilala natin na ang Diyos ang nagpapalago sa mga paraang hindi natin kontrolado o lubos na nauunawaan. Parang yung lebadura na kumakalat o yung buto na tumutubo kahit natutulog ang magsasaka. 'Di ba? May sovereign work ang Diyos.
Oh, hindi natin pwedeng i-engineer lahat.
Tama.
Pero sa kabilang banda, may human responsibility and discernment. Tinawag tayo para magtanim, magdilig, mag-alaga, magbantay. Gaya nung sabi ni Pablo, "Ako ang nagtanim, si Apollos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang nagpalago." Hindi ito isang kontradiksyon na kailangang resolbahin, kundi isang tensyon na dapat nating yakapin ng may pananampalataya at karunungan. Both end siya.
May parte tayo, pero hindi tayo ang bida.
Ganun nga. At dahil hardinero ang tingin natin sa ating sarili, imbes na factory manager, ang pagsukat ay nagiging parang soil tests. Mga paraan para tingnan ang kalusugan ng halaman o ng community, hindi quality control sa assembly line.
Ah, okay. So ano yung mga tinitingnan sa soil test na to?
May regular na spiritual disciplines ba? Kumusta ang nourishment? Sapat ba ang natatanggap na salita ng Diyos? Naa-apply ba ito? Kumusta ang pagharap sa tensyon? Lumalago ba sa gitna ng pagsubok o sumusuko agad? May katatagan ba? At nakikita ba ang fruitfulness? May bunga ba ng pag-ibig, paglilingkod, pagsaksi? May mga stages din mula sa pagiging seed, curious pa lang hanggang sa maging fruitful, nakakapag-multiply na ng iba. Ang buong proseso ay nakatuon sa mapanalanging pangangalaga, stewardship, hindi sa pagmamanipula para lang gumanda ang report. Kailangan ng pasensya, tulad ng isang hardinero na naghihintay sa paglago, hindi minamadali.
Pero syempre walang perpektong tool, di ba? Kaya may mga babala rin na kasama dito para hindi maligaw ng landas ang sinumang gagamit nito. Ano yung mga pangunahing paalala o pitfalls na dapat bantayan para maging responsable yung paggamit?
Mahalagang tanong yan para manatiling tama ang puso sa paggamit nito. Maraming pwedeng maging bitag eh. Una, huwag gawing teknik lang ang panalangin. Hindi ito magic formula para makuha ang gusto natin sa Diyos. Kailangan ng tamang puso, ng pagkilala sa ating dependence sa Kanya. Dapat ituro at imodel ng mga leader ang tunay na kahulugan ng panalangin, yung relationship aspect.
Hindi transactional?
Oo. Pangalawa, siguraduhin ang connect ay may kasamang discipleship. Hindi sapat na magkakasama lang tayo o masaya lang ang fellowship. Dapat may intensyonal na paglago sa pagkakilala at pagsunod kay Kristo. Bawat koneksyon, dapat may kasamang hakbang sa pagiging disipulo, hindi lang social club.
Dapat may patutunguhan?
Tama. Pangatlo, huwag hayaang maging idolo ang metrics o numero. Tool lang ito para matulungan tayong makita. Hindi ito ang ebanghelyo o ang sukatan ng pagmamahal ng Diyos sa atin o ng success natin sa mata niya.
Ang tanong dapat palagi ay, ano ang ipinapagawa ng Diyos sa atin based dito? Hindi, paano natin mapapataas ang score? Nakaka-pressure din kasi yan eh.
Oo, baka yun na yung maging goal.
Yun nga. At pang-apat, napakahalaga ng pangangalaga sa mga leader, soul care. Ang pagbuo ng ganitong kultura ay nangangailangan ng mga leader na sila mismo ay spiritually healthy at hindi na burnout. Kailangan sila ng suporta at coaching, hindi lang tambak ng trabaho. Kasi kung pagod sila, paano nila aalagaan yung iba? Ang focus ay dapat laging nasa pagkilala sa pagkilos ng espiritu at ang mga sukatang ito ay mga gabay lang para mas maging tapat at epektibo ang ating pagtugon. Discernment ang susi.
Talagang komprehensibo pero praktikal itong framework na ito, ano? Mula sa pag-amin na may kulang sa mga dati nating sukatan hanggang sa pagbibigay ng konkretong paraan para tingnan yung presence, proclamation at maturity gamit yung connect at pray bilang pundasyon.
Oo, parang binibigyan tayo ng lengguwahe at lens para tingnan yung mga bagay na dati parang ang hirap i-grasp.
At yung analohiya ng hardinero, napakagandang paalala ng tamang balanse sa ating responsibilidad at sa soberanya ng Diyos. Hindi tayo pressured mag-manufacture ng results.
Tunay nga. Sa bandang huli, parang binabalik lang tayo nito sa mga pinaka-essential eh. Ang lalim ng ating relasyon sa Diyos, presence, at sa isa't isa, connect, na pinapalakas at ginagabayan ng panalangin, pray. Yun naman talaga ang core, di ba? Kapag ang pagsukat ay ginagawa ng may ganitong layunin, hindi para magyabang o ma-pressure, kundi para mas makita ang pagkilos ng Diyos at makatugon tayo ng mas matapat, nagiging banal na gawain ito. Measurement becomes holy work, sabi nga sa material, when it's done to see God's movement, not to manufacture success. Ang ganda nun!
At para sa iyo na nakikinig, iiwan namin sa iyo ang isang tanong na maaaring pagmuni-munihan mo base sa ating pinag-usapan. Kung magkakaroon ka man ng mas malinaw na paraan, kahit hindi perpekto, pero intensyonal, para makita itong mga di madalas makita na paglago sa pananampalataya at karakter sa iyong sariling buhay o sa iyong komunidad, ano kaya ang magbabago sa paraan ng iyong paglapit sa ministeryo o sa iyong spiritual journey? Mayroon bang isang maliit na hakbang na maaari mong gawin simula ngayon para palakasin ang presence mo, yung ugnayan mo sa Diyos, o ang connection mo, yung ugnayan mo sa kapwa mananampalataya, sa halip na dagdagan lang ang mga nakagawaan mong ginagawa o business, isang maliit lang na hakbang. Hanggang sa susunod nating paghimaymay at pagsusuri dito.